<laughs> Ayun si Kent, umuwi sa doon sa highway. Iniilawan ko laang, ayun. May mumo dyan! Pagdating sa tulay! Ang daming palay, oh. 200 mahigit. Ayun yung harvester. At ano, ginabi ng ani. Kailangan tapusin nila pag-ani at may aanihin pa uli bukas ng 4 hektaryas daw yata na hinog na ng sobra ang palay. Bilisan mo paglakad! Uy! Aray ko, madaming kate, madaming paru-parong puti. Oh, ayan ang mga kate. Ayan, naglilipadan. Layo, doon na yun sa may tulay, sa may irrigation. Madilim diyan at may kahoy. May mga talisay, puno ng talisay, kaya madilim diyang parte na yan. Tsaka mga halaman. Sino ga iyan? May naglalakad rin. Aray ko, aray ko, kinagat ako ng lamok. Ah, may sasakyan. Ayan na, tapos na. Nakatawid na, nakatawid na. Nakatawid na siya, nakatawid na. <laughs> Nakatawid na. Natapos na maghakot? Ah, nakailang sako? Naa si Papa.
Nimbalhin naman pod.
Oy, pailin-ilin man tingwang.
Oh, nagpagawa og payag di adto sa dol sa mong dakong balay.
Gawas bitaw ang pag ano paggawa yun.
Ato isang adlaw na na pa gihimong payag nga gamay, nagpayag murag duwa duwa na unsa naman to. Wa na ko tabangi, luli. Uy, kay anang una bahala ka diha kay ngano bitong gusto niyang putdon ang lubi ipalagari kay maghimo siyang payag, unsa naman po niyang payag uy. Ambot. Tapos ingon ko nga una nananom na siya mga papaya, gidugol-dugol hasta mga bunga. Kanang bunga ba nga panganga. Tapos sige siya masuko og badlungon. Ingon ko nga ko unsaon sa unsa man imong tanom? Ingon ko okra. Unsa ay agtam ni diha kay ako maghimo kog payag diha. Ha? Payag na pod. Unsa man na siya?
Payag na unsan man taon na.
Ambot na. Unya naluoy man ko kay ana din siya dire pag abot sa mana lagay na ko ng ana. Ingon ko, ha? Unsa palit kog sin. Ano mo palit man kag sin, daghan kay sin oh. Insa kuan man na, buslot naman na. Ingon ko ato lang nang anon ba, saylo-saylohon ba kay sayang man pong palit kag bag-o nga murag duwa-duwa ra iyang payag adto ba. Ingon siya, ah, pwede na siguro. Pila man kabuok? Siya, "Upat lang." Ah, karga din ako, hakutin ko. Kaduha na ko balik. Tulo, tas duha, balik. Pag-abot siya, wala pa raman ako na ilansang. Sus, kat-kat siya. Tapigas bitaw na lulita, may kay nakahawid. Ug wa pa agoy, Ginoo ko, mapareha man kang edad unya pong napiang bi agoy to nahog. Laguta jud na ako, oy, sao naman akong amahan, oy. Di lang No, sumbong na adto ni Bibi, nanay ni Juan.
Di lang iya.
Di naman ta makakuan diri, Bi.
Wala.
Di ta makapananom-tanom kasi bawal, bawal. Puro bawal, bawal daw.
Ano ingon ingon.
Ana mo sumbong. Nga, dahil ka usa nagsuot nagpamahiran, oy.
Hallelujah.
Giing nang bibi. Naunsa man na imong suot pa? Sa ha? Ang imong suot ba basahan man na o kanang pamahiran man na sa ako man yung sanina. Pamahiran lagi na, gimo na ng pahiran sa tiil. Hubo na, hubo na. Hubo ah, hubo gihubo, gibiran na bibi. Hubo na imong nga sanina dero. Ay, Ginoo ko, nag-ilis. Mauwaw pud ta pa kay imong anak po kay guwaito eh, si Lisa ba maestra po kay guwaito niya ikaw in taon. Kanang trapo mo na imong gisuot. Sa trapo dai ni. Agoy, Ginoo ko, sa ano man moabot sa anang ti idara no. Imo papa ba pila edad na wala?
80 kapin.
Si mama 84. Wa man to nag-ulyanin si mama.
84 man akong nanay po. Dili man nanay.
Si nang Inday 84. Wa po to nag-ulyanin ano.
Wala.
Si mama wala pa man po.
Wala po.
Kani wa man ni siya mag-ulyanin kaso lang bungol. Maingon lang sila kuan uyab gali ng hibin kay naa man no Tagala.
Oo.
Niiyak atong gahapon. Kato am sa kalisa naghigdaan. Ay.